Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 17 ng Hulyo, 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:08 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa narinig ko kahapon sa YouTube na ito si Joel Villanueva ay nagmamalinis pa o nagpapalusot. Opo, mahaba po yung ewan ko kung anong tawag doon. Ay ang sinabi niya ay, masusulsulan ko ba si Imee? Sabi niya eh. Eh yung kapatid niya eh, hindi kaya eh. Yung nasa Malacanang eh. Oh. Ay, <laughs> natatawa na lang po ako eh. Kasi nabidyohan po kayo eh. Nabidyohan si Joel Villanueva doon sa Senado, doon sa Session Hall, na sinusulsulan niya. At nakuhanan pa ng sound o audio, hindi ba? May audio eh. Oh, nilabas mo pa nga ang dila mo <laughs> eh. Hindi ba? Oh, hindi mo po maitatanggi yan. At marami daw ata ang nakakuha ng kwan na yon, yung sa cellphone nila, sa cellphone po ng mga manonood ay nakuhanan din. Oh, malapit lang kasi yan eh. Yang mga <laughs> nanonood dyan, <laughs> malapit lang yan. Aywan ko kung tatlong lihira na upuan yan doon sa mga manonood. At naka-elevated po sila yan. Opo. Kitang-kita nila ang lahat. Ay kaya nga siguro ay binidyuhan, hindi ba? Nahuli po kayo in the very act. Kaya hindi mo po <laughs> pwedeng itanggihan na sinusulsulan mo si Imee Marcos na yung magsalita ng point of order, point of order, point of order, hindi ba? O. Ang masasabi ko lang dyan ay dyan sa sinasabi niya ngayon na hindi daw niya pwedeng sulsulan si Imee Marcos. Ang masasabi ko lang po dyan ay ginawa niyo po eh. Ginawa niyo na eh. Dapat aminin niyo na. Hindi ba? O.
Ay, yun nga, ano, nabidyohan po kayo, may palabas-labas pa ng dila. Nilabas mo pa nga yung dila mo eh. Parang ahas, <laughs> hindi ba? Oh. Ay, hindi bali po yung ahas kasi, ang ahas po kasi, pag isinilang po yan, nakakakita yan. Opo. Pero habang tumatanda ang ahas, ay nabubulag kasi yung kwan nila, yung mata nila, yung kwan, yung talukab ng mata, hindi na isasara. Opo, kaya pag hindi mo isinara yan, kahit naman tao eh, pag hindi mo na isasara yung close open yung talukab ng mata mo, mabubulag ka din. Kasi nga, yung kwan yan eh, yung moisture yan eh. Oo. Ay kung walang moisture, ay maiirita, mabubulag. Kaya ang ahas po, ang ginagamit niyang mata, yung dila. Opo, dinidilaan niya ang kwan, ang atmosphere, ang air, at doon na <laughs> kwan niya. Oh. Aside pa doon sa tainga ng ahas. Ay ang tainga ng ahas nasa loob po eh. Nasa loob po ng bibig eh. O, kaya halos hindi rin, aywan ko lang kung ay, talagang ganun ang design sa kanila. Pero malayo ka pa, naririnig ka na raw ng ahas. Opo. Plus pa, pag gusto niya makita ang direction mo, ayan nga, yang dila. Ngayon ay, ibig sabihin, makuhanan pa siya ng sound. Ito si Joel Villanueva. Kaya hindi nyo maitanggihan. Kahit anong paliwanag mo dyan, kahit na 1 milyong beses kang <laughs> magpaliwanag dyan, mas paniniwalaan po yung video na inilabas nung kung sino man yung bisita ron sa Senado, <laughs> hindi ba? Inilabas po eh. Oh, wala kayong magagawa dyan. Ngayon, ang masasabi ko lang po dyan, alam mong mali yun eh. Mali yan. Kaya nga, itinatanggi niya ngayon. Oh, bilang senator judge, mali po yun. Oh, na kakampihan mo yung si Sara Duterte. Oh, gustong ipa-dismiss, gustong i-delay ng i-delay, at yan nga ay Malamang ito, kwan din ito eh, malaking pabor ang nakuha kay Sara Duterte. Pero bago ko ipaliwanag po yung mga Bible verse kung anong klase yan o anong klaseng tao yan ganyan, ay hayaan nyo muna na batiin ko muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano. Ito po sila, ano. At salamat po sa inyong lahat. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Arik Salmento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany. Saan na tayo? Nawala ako. Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Ronaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Leni Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tiptip Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Serbihinil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintac, Leonardo Acebes at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila: Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel at saka si Attorney Silo Magno at si Kristan. Ugaliin po natin ang makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po at tayo po ay tuloy-tuloy na. Itataas ko lang po ha. Mayroon pala na mainit na <laughs> balita ngayon yung sinabi ni Bersamin na kung a-action na ang ICC at ipahuli si Bato ay huhulihin nila. Pero ngayong umaga, nagkwan din eh, may narinig din ako na nag-press conference si Bato ata na magkakamali na naman daw ang gobyerno ng Pilipinas second time around. Yung pagkakamali nila kay Duterte na hinuli nga eh, ay <laughs> mauulit daw. Ay, pambihira talaga, ano? Nag-comment ako doon sa mga kwan. Ang sabi ko, maraming mag-volunteer. Opo. Maraming magbibigay ng ayuda, magdodonate, o kahit anong in other form, mga serbisyo para mahuli ka. Opo, marami nang gustong tao na mahuli ka. Yan po ang katotohanan dyan. O, baka yung iba dyan, mga ex-military o mga ex-police na maging intelligence gathering, pwede kahit ano. O, tatambayan na yung bahay mo dyan, o. Hindi ba? O, titignan na ano ang movement mo. Ganun yan. Bukas i-discuss ko po yan siguro. In the meantime, ito na lang muna, ano. Ano bang klase itong tao na ganito? Ito kay Joel Villanueva na nagmamalinis o nagkwan, ano ba yung title ko? Nagpapalusot. Ayan, ano, nagpapalusot. Ay, hindi na po uobra yan. At iyan ay nangangahulugan na alam mo yung ginagawa mo mali. Kaya nga tinatanggi mo eh. May konsensya kasi ang tao. Nauna pa yan sa batas. Ang konsensya ng tao ay, kung maniwala kayo sa akin, ay yun yung soul o yun yung ito-torment.
Pag hinatulan na ang tao, hindi po yung physical body, matutunaw yan eh, o mababalik sa lupa eh. Hindi po yung espiritu. Dahil babalik yung espiritu sa Panginoon na siyang nagbigay. Pero yung konsensya mo, ikaw yan. At ano ba talaga ang natutorment sa atin? Ay yung nga, yung konsensya eh. Yung kaisipan natin, muling bubuhayin yan sa pagwawakas ng panahon para humarap sa paghuhukom. O, may konsensya po ang tao at hindi nawawala yan. Yang batas na yan, wala naman yan eh. O, ibinigay lang yan kay Moses, ay may nauna ng tao pa eh. Hindi ba? Bago si Moses, nauna na ang mga tao. Bakit walang batas? Konsensya po ang ginagamit. At noon pa, nakagawa na po ng mga batas yung mga Ehipto. Aywan ko lang kung inspired by the Holy Spirit din, ano? Pero may mga batas na sila. Oh, bawal ang mangalunya, <laughs> hindi ba? Oh, naandun na yan. Pero lumalayo po tayo, ano? Balik tayo dito. Ito po ang klase na tao. Ito si Joel Villanueva. At naisipan ko ito kasi nga nangangaral sila eh. Nangangaral sila yan eh. Oh. Doon nga ako umaattend doon sa tatay niya yan dati eh, doon sa TUP. Doon sa Ayala Boulevard Corner, San Marcelino. Doon ako umaattend 1998 hanggang 2001 po yan. Nung kumukuha ko ng Master in Engineering, in Electrical Engineering Power. Halos lahat kasi ng mga engineering ay yung mga nagtuturo doon kumukuha ng masteral kasi mura. 500 lang isang semester, 6 units. Oh. Ay samantalang sa iba eh, pag nag-enroll ka niyan eh, mahigit 5,000 eh. Oh. Ay doon mura kasi nga subsidized ng gobyerno. At saka halos lahat ng nagtuturo doon ay galing ng Japan at saka kuan, kasi nga yung IRTC donate po ng Japan yun. 5-story building. Dati po Pikat. Hindi nga ako maniwala <laughs> na naging university na pala yun. TUP. Opo, doon ako umaattend every Saturday po kasi nagmamasteral ako evening. Nagsisimula sila alas 7 eh, hanggang ng 10:30. Miracle Crusade din ata yun, yung tawag doon. Yung tatay niya ang naglilecture doon. Oh. Pero hapon pa lang, marami ng mga Jesus is Lord doon. Hapon pa lang, yung mga alas 5, alas 6, nagkuha na rin sila, nagkukumbinsi. <laughs> Opo, nagkukumbinsi sila ng mga tao.
Ako nga, sinubukan ko eh, umupo ako dun sa tabi eh. May lumapit sa akin eh, tinatanong ako kung born again na ako <laughs> eh. Ay, pero born again na po ako noon. Kaya alam ko yung mga tinuturo nila. Magagaling yung mga nagtuturo, mga bata pa. Tinatanong ko sila eh. Tama yung mga sagot nila. Kaya nga lang itong application ni Joel Villanueva mali eh, hindi ba? O, nangangaral sila, hindi ba? Alagad sila ng Panginoon, alagad sila ng Diyos, hindi ba? Pero mali ang ginagawa. Ito po ang tawag dyan, James 1:8. Such a person is double-minded and unstable in all they do. Yan po ano, James 1:8, chapter 1, verse 8. Such a person is double-minded and unstable in all their ways. Sa ibang version po, dito man, in all they do. Mga unstable po yan. Yang double-minded na yan. Hindi ba? Ang tawag niya nga dyan ay double-minded and unstable. Hindi ba? In all their ways. Ayan po. Kasi nga ay kung saan ang pabor, dun sila yan eh. Opo, wala naman talagang pinaglalaban yan eh. Kita mo ngayon, oh, itinatanggi niya, hindi ba? Dapat pangatawanan niya. Pero mali nga eh. Mali nga yung ganun eh. Binastos yung nagsasalita eh, si Risa Hontiveros ay hindi niya magawa. Pinagawa niya kay Imee. Oh, ito naman si Imee ay patawa-tawa pa, ay hindi niya alam ay nagamit siya. Oh. Matthew 23 verse 25 hanggang 28. Ito po ang tawag dyan, ano, mga hypocrites po yan eh. Yan ganyan. Oh. Gusto nila ipakita na malinis sila, pero iba ang ginagawa nila. Mga hypocrites nga. Oh. Woe to you, Matthew 23 verse 25 hanggang 28. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you clean the outside of the cup and dish, but inside they are full of greed and self-indulgence. Blind Pharisee. First, clean the inside of the cup and dish, and then the outside also will be clean. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you are like whitewashed tomb, and which look beautiful in the outside, but in the inside are full of bones and dead and everything unclean. In the same way, on the outside, you appear to people as righteous, but on the inside, you are full of hypocrisy and wickedness. Maliwanag po ito paulit-ulit. Hindi ba? Kaya binibigyan ng emphasis ang tawag dyan, mga hipokrito. Hindi ba? Hindi niya kayang gawin, ipinapagawa niya sa iba. Nung nahuli siya, nung naaktuhan siya, caught in the very act po kayo, Joey Villanueva. Oh, ayan na. Ay itinatanggi na niya. Oh, adi mga hypocrites yan, hindi ba? Matthew 6:24. No one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Ayan po ang nakasulat, hindi ba? Oh, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other. O, ihi-hate mo yung isa, i-love mo yung isa. Or you will be devoted to the one. Hindi ba? I-devote mo yung oras mo sa isa and you will despise or you will abandon the other. Hindi ba? You cannot serve both God and money. Ayan po eh, hindi ba? O, yan ang tama na itawag dyan sa kanila. O, ay sino ba ang pinagsiserbihan nila? Hindi naman Senado eh. Hindi naman taong o mga taong Pilipino, hindi eh. Si Sara lang eh ang pinagsiserbihan nila eh. Kaya itinatago nila yan. O, kasi nga ay mali yun. Kasi nga ay nagpapasahod sa kanila eh tax money eh ng mga tao. Ay pero ang pinagsisilbihan nila ay si Sara. Aywan ko lang ano, aywan ko lang kung hanggang saan nila kaya yan. Hindi ko masabi ano kasi nga may pinagbabasihan po ako, ang nagtatrabaho po sa ganyan, yang humihingi lang ng pabor o binibigyan ng pabor o dahil lang sa pera, mauubos po yan eh.
Samantala, yung parati kong pinapaliwanag dito, yung nagtatrabaho sa truth, yung nagtatrabaho for righteousness, ay God is truth po eh, di ba? God is truth. Ang sabi ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Ang sino man nagtatrabaho sa truth, hindi mauubusan ng lakas. Hindi po. Pansinin niyo po, unti-unti yan, mawawala yan. Kasi nga sila ay nagtatrabaho sa pabor. Opo, mauubos po yung mga pabor eh. Oh. Mawawala sila o mawawalan sila ng lakas. Pero yung nagtatrabaho sa truth ay, ang nakasulat po sa Biblia ay out of their belly will flow rivers of living water. Out of their belly. Lalabas na kusa eh. Yung mga salita nila ay ano ba yung nagpuplo sa atin, manggaling sa ating kalooban, palabas. Adi yung mga word, hindi ba? Yung mga spirit, oh, hindi po mauubusan yan. Out of your belly will flow rivers of living water. Kaya pahina ng pahina po ito sila Joel Villanueva. Alam ko yan. Pahina ng pahina yan o mababawasan ng mababawasan yan. Huwag po tayong mag-alala. Manalig po tayo sa Diyos. Ang gagawin natin, i-expose lang natin sila. I-expose natin sila. Hindi pwedeng magdasal lang tayo. I-expose natin sila. At kung may pagkakataon tayo ay ipahayag natin sa kanila, sulatan natin sila na mali yung ginagawa nila. O ilagay natin sa media, o i-discuss natin sa ating mga kaibigan, mga kakilala, mga kamag-anak. Nang sa ganoon, pag hihiling tayo sa Panginoon na, Panginoon, tulungan mo kami, ay wala na kaming magagawa dito. O, tulungan mo kami, ay madali tayong tutulungan ng Panginoon kasi nga nakita ng Panginoon na naghihirap ka na. O, yan po ang sacrifices acceptable to God. Yun po ang acceptable sa Kanya. Yung nakikita ka na nahihirapan ka na. Ayun po ano, burnt offering o sacrifices and burnt offering, you do not desire, sabi po ni David. Or else I will give it, sabi niya. The sacrifices of God is a broken heart and a contrite in spirit.
A broken heart at a contrite in spirit, this, O God, you will not despise. Kung nahihirapan ka na, kasi nga wala ka nang magawa, eh. Hawak nila lahat eh. Oh, hawak nila dati ang Korte Suprema, hindi ba? Hawak nila ang mga pulis. Ay ngayon, ito, mga remnants ito, mga senador, hawak din nila yan. Ay wala tayong magagawa talaga dyan kasi malaki siguro ang pabor. Pero may Diyos po eh. Di ba? May Diyos po eh. Siya ang bahala dyan. Basta hilingin natin sa Kanya. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at lumalagpas na ako sa oras at dalain ko po sa Panginoon sa aking pagbablog at may nakikinig ay magkaroon sila ng wisdom na nanggagaling po sa Diyos. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.